Yen, kamusta? Parang medyo malaki-laki yung role mo rito kasi part ka rin ng poster, kumbaga, kumbaga, parang you're the second Alex on this.
Ay, okay.
Parang ano masasabi mo doon sa opportunity na to?
Sobrang thankful ako and sobrang blessed. Hindi ko talaga ina-expect na mapupunta sa akin yung role na to. Talaga namang kailangan kong suklian yung tiwala na ibinigay sa akin ng production. Kasi first time kong makakagawa ng ganitong klaseng character na dalawang dalawang personalities yung kailangan kong i-portray. So, kailangan talaga siyang aralin, maraming kailangan, maraming kailangan gawin.
Mm.
Like, kailangan gayahin ko nga si Alex kasi nga, siya yung, ang katawan ko yung sinasaniban niya. So, kailangan ma-feel ng mga tao na, ay, oo nga, parang sumasanib nga si Diane sa katawan niya.
Mm. Pero mas consider mo ba tong break na to na a big break for you? Kasi compare dun sa mga ibang mga teleserye na, bakit?
Yes, opo. Yes, sobra.
Bakit?
Kasi, yung mga dati ko naman sobrang, ah, support lang na, support lang siya. Pero ngayon parang sobrang pangalawa kay Alex eh. So, so sobrang iba talaga siya.
Hindi ka ba nahihirapan na gayahin or parang
Nung una po, nung una talaga sobrang mahirap na, nung una first, nung first taping namin, nahirapan talaga ako na parang sabi ko, ang hirap pala talaga na parang may kailangan kang gayahin. So, kailangan effort ka talaga. Effort na pas panoorin siya, panoorin siya sa T V, panood sa YouTube kung paano siyang gumalaw. So, hindi siya naging madali para sa akin. Pero hanggang sa yung taping, nagpo-process na, nagte-taping na kami palagi. So, ngayon, nag-grow na ako dun sa character. Nagiging madali na siya para sa akin.
mm. Do you consider din na parang it's a long wait for you na para magkaroon ng ganitong break? Or parang okay lang sa'yo na
Okay lang po. Actually, hindi ko naman po talaga ina-expect na darating to sa akin. Pagka parang ako, pag may work, sige. Pero eto yung, eh, parang sa showbiz naman kanya-kanyang time yan eh. So parang, eto, hindi natin alam kung magiging after ba na to, may bagong window ba na magbubukas para sa akin.
mm.
Pero happy ako na naging part ako ng show.
Ah, ano ba yung last mo? Yen?
Pintada pa eh, with Martin and Denise. Sobrang matagal.
Matagal-tagal na. So, uh, what do you do during the times that you wait?
Meron naman akong mga nagiging M M K, pero yung regular show na ganito, ngayon na lang ulit after nung Pintada.
Pero dumating ba sa point na ganun katagal? Parang, ah, parang hindi na yata ako makakabalik. May mga ganong instances ba?
May ganon. Muntik na talaga akong hindi, muntik na akong mag-quit sa showbiz hanggang sa parang sabi ng mom ko, parang wala namang nangyayari. Sabi niya, umuwi na lang daw ako sa Nueva Ecija. Tapos biglang, eh kasi medyo ako yung breadwinner. Pag iniwan ko yung showbiz, walang parang, Yung income, sayang na parang maibibigay ko din sa family, makakatulong din ako. Pero eto na nga, biglang parang nag-text sa akin na may audition for Pure Love. So parang pinag-isipan ko talaga siya kung pupuntahan ko siya.
Mm.
So hanggang sa, sige, sabi ko, puntahan ko. Pagdating ko ng audition, yung pina-audition sa akin na script, hindi yung role ko ngayon. Ang pinagawa sa akin una, yung role ni Kayla. Tapos, parang okay, pagdating ko ng audition, ah, sige, binasa ko yung script ni Kayla. Tapos, okay, thank you. Tapos, paglabas ko ng room, tumatakbo yung isang staff. Sabi nila sa akin, oh, Yen, wait lang. May gusto pang ipagawa sa'yo si Direk. So, pagbalik ko, ginawa ko yung role ni Isabel.
So, nung sinabi sa'yo na ikaw yung gaganap nga na yun?
Actually, hindi nila, hindi nila agad sinabi sa akin. Parang nung nag-screen test kami, oh, pinagpipilian ka kung Kayla or Isabel ang, ang ro- magiging role mo, kaya paghandaan mo, ha. Hanggang sa, ayun, dumating na lang po sa point na ako, ako na po talaga yung napili as Isabel.
Wow, congratulations.
<laughs>